Good day mga ka-story! twenty twenty-five, ngayon lang tayo mag-update ng ating sari-sari store. Ayan, ito yung bago sa ating sari-sari store. Hindi pala siya bago. Actually, kasi matagal na siya. Nakuha namin nung January. Mga lagayan ng bigas. So, maganda na siyang tingnan. Kasi malinis. Second hand lang pala yun mga ka-story. Second hand lang namin nabili. Ayan, at ito na yung ating store. Tagal kong hindi nakapag-upload. Hmm, yan na. twenty twenty-five. Tour ko na lang kayo sa ating sari-sari store. Nagtitinda na rin ako ng Graham. Gumagawa tayo tapos ice candy. So, ayan. Patuloy pa naman. Lumalaban na ating sari-sari store. So, ayan. twenty twenty-five. Dami ko kasing pinagkakabisihan sa buhay. Hindi madalas makapag-upload. So, ayan mga ka-story. Magwa-Valentine's na. Hindi na ako nakapag-upload ng New Year. Ayan. Ayan yung ating twenty twenty-five sari-sari store. O, ayan, magwa-Valentine's na. Kaya, puno yung ating ano, lagay ng mga chocolates. Ayan, meron tayong mga ganito sa ating mga loved ones, chocolates ng So, ayan, share natin mga ka-story. So, sa tagal kong hindi nakapag-vlog, nakapag-update. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Mga chicheria. So, puno yun siya.
Puno siya. So, sakto lang naman ang ating bintahan. Ito lang yung nabili natin noong January. So, bale, ito na yung tinubo ng mga bigas. So, nabigyan na natin sila ng magandang lagayan. Sabi ko nga, second hand lang po ito, syempre. Di po natin, di pa natin kaya mag bumili ng brand new. So, dahil negosyante tayo, kung saan tayo makakamura at maganda naman. Tsaka all goods pa. Yun na ang aanuhin natin. Igagrab natin. Take the opportunity. So, ayan lang mga ka-stories ang ating tinapay. Ito na yung labas. Wala naming tinapay. Hindi ko alam ba't tumumal yata yung mga tumumal yung kutkutin ko. Ito yung tinapay. Third day na. Tumumal siya. Da, da, da. Da, da. Da, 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 da. So, full stock naman tayo. Yan. Sa ano pa ako mag mamimilis? Sa February fourteen, tayo maghahakot kasi fourteen daw yung hakot day sa Puregold. So, titingnan natin mga ka-story kung ano yung mga naka ten percent na item. So, ayan. Mag, mag ano na. Ayan. Ang target kong bilhin kasi mga wine tapos mga whiskey. Maraming naghahanap na whiskey. So, never mind nyo yung magulong <laughs> tindahan. Talaga araw-araw yan magulo. So, ayan, bungal-bungal na, oh. Bungal-bungal na mga ka-stories. Wait lang tayo ng ano, ng hakot day. Yan yung ating ano, mga cosmetic. Tapos mga kalat. Tapos yun yung ano. Ay, meron pa pala ako na purchase na. Uh, parang ano na siya. Uh, sa tindahan na talaga siya galing. Parang tubo na siya ng tindahan ito.